Ako po si Mary Jane Toledo Soriano, uh, non-uniform personnel na assigned sa Manito Municipal Police Station. Ever since nung pumasok po ako ng P N P, year twenty fourteen, nagkaroon po ng orientation doon lahat ng mga katulad ng P S S L A I na nagpapautang. And ever since, sa P S S L A I lang po talaga ako nagtitiwala. Uh, mula nung pumasok ako, ma'am, almost nine years.
Ah, so
Actually, hindi. May kwento ako niyan.
Mm.
<laughs> Kasi, nung wala po talaga akong balak mag-reloan. Following day, nag-loan ako, tapos doon kay Ma'am Joanne, uh, sabi niya, "Ma'am, itong loan niyo, may, may ticket to na ano, kasali ka sa twentieth year anniversary nga na raffle." Sabi ko, "Okay, ma'am." Hanggang yun na nga. <laughs> Doon ko nalaman na may raffle, pero hindi talaga ako nag-expect na mananalo dito. Tapos tumawag na ito si Ma'am Joanne. Una, hindi ko sinasagot kasi nga sabi ko hating gabi na. Nung pagsagot ni Ma'am Joanne, so hindi ko nga maintindihan, sabi niya, "Ma'am, ma'am, pasakay, pasakay." <laughs> Sabi ko, "Ano po, ano po?
<laughs>
Pasakay," sabi niya. Sabi ko, "Ha? Hindi ko alam, pasakay sa ano? Sa ano po?" Sabi niya, "Ikaw, ma'am, yung grand winner." Wala ako ibang nasabi ko, hindi talaga, thank you, thank you God, thank you P S S L A I.
Mm.
Thank you so much. <laughs> Hindi ko talaga ito makakalimutan. Ito po talaga yung pinaka the best na nangyari sa buhay ko. Siguro, wala nang mangyayaring ganito pa. So, grabe, sobra talaga pasalamat ko.